Guys, sa mga hindi pa nag-open yung mga tools nyo guys, huwag kayong mag-alala guys. Uh, darating yung time na, pa, na uh, para na sa inyo talaga. Darating yung time na uh, meron isa sa inyong mga video na mag-viral. So, uh, pagdating ng time na yun guys, hindi na problema kung uh, yung mga tools nyo, kasi lahat yung po mag-o-open na yon. Saka sa mga followers nyo, saka views, huwag nyo pong alalahanin na yun kasi sila nang bahala doon. Ang gagawin nyo lang ngayon guys, post lang kayo ng post hanggang sa magkaroon kayo ng uh, video na magba-viral. Kasi yun lang talaga ang isa sa sagot ng mga, ng mga problema natin para magkaroon tayo ng maraming views at maraming followers. Ayan. <laughs> Hindi po dahil sa pag-follow to follow. Ayan. Kailangan talaga mag-viral sa ano nyo guys, sa mga content. Yan. So yun guys, super, uh, super na-excite ako guys kasi uh, after a month guys, na-open na lahat ng mga ano ko, ng mga tools ko. May ano na ako, star, may uh, stream ads, tapos uh, after three months guys, sumunod na yung ads on reel ko. So hindi po totoo guys na dahil sa follow to follow or uh, pagkipag-ugnayan sa iba, uh, kaya ka nagba-viral. So or nagkakaroon ka ng maraming followers. So ang totoo yun guys, nang dahil doon sa content na ginawa mo. Kung ang content mo eh nagba-viral, sigurado yan, maraming manonood guys yan. Naka, hindi ka na mahirapan magkaroon ng mga views. So guys, uh, nasa sariling sikap lang yun guys. Uh, sikapin nyo na makakuha kayo ng ano, ng quality video na maipopost nyo at mag-viral yun. Once na nag-viral yun guys, uh, see to it, wala na tadi, wala ka na talagang problema pagdating sa views. Kaya hindi po totoo yun guys na kailangan natin makipag-follow to follow or kailangan na tayo ng ibang tao para tayo umangat. So, ang gagawin lang natin guys, uh, mag-post lang tayo na mag-post para po mayroon pong mag-viral doon sa ano natin, sa mga videos natin. Yun na yung time guys na aangat ka na. Ito na yung time na uh, mag-shine na yung lahat ng mga ano mo, ng mga videos mo, na kahit wala kang gagawin, mag-post ka lang na mag-post, di mo na poproblemahin ang lahat. Kasi alam niyo guys, kung, kung talagang gusto yun ng madlang people, ah, uh, lahat po ng ano, ng mga pinopost mo, papanoorin nila talaga. At di mo na kailangan yung pag-follow to follow kasi sila na mismo yung magfa-follow sa'yo. Ayan. Kasi gusto nila yung mga ginagawa mo mga videos. Kaya ipa-follow ka talaga nila kasi gusto ka nilang panoorin, di ba? Oh.